So what's up, guys, naa ta karon dire sa ika 29 na mo nga duty dire sa Bunawan National High School as intern. So ayan guys, naa ta karon dire sa boarding house nako. Life update lang. Since kay nagapasumative nami, niabot nami sa summative 5. Una nga summative, kiduha, tulo, ikaapat. Ang ikaapat is katong mga crucials na to. Then 5 is katong finalize kung kinsa tong mabilin daw sa mga students daw or kanang need og remedial. So ayan, yan yan ang process oh. Ang 4 sila nga as mo graduating na as sa grade 11. So kay grade 11 man akong gikuan, gi handilan. So ayun, yan ang the best explanation. Kung kinsay makapadayon sa grade 12, mag-maintain lang sila sa grades nila pero makapadayon gyapon sa grade 12. Ayan. Nauban na ka ng remedial kay di gyud sila ka tungtong og grade 12 kay like bagsak sila kanang nga subject kay statistic and probability ko turns na maapektuhan daw ang tulo ka subject daw, like okay, tulo ka subject saka na lang na isa nga may bagsak nila sa grade 11 is magano mag-remedial ang uban. Ang uban kung tama na to sa ilang grades kay i-finalize naman ni ma'am nga sila maka mga proceed sa second grade 12 as the process. Finalize kagaina, nagpahibalo na kay ika-remedial 5 naman namo. So nag-finalize kagaina sa mga students na need og remedial. So ayan, question mark ba itong uban kay ano na daw sila, ingana daw. Hindi na na sa records, depende ba, di ba? Nice maklarify dito nga parts and tanaw na mo sa records kung tama ba gyud na complete ba sila, pero nga nang wala ila ano ba. So time check, 5:22. So ayun, karon pa naka live update guys kay busy dito. What time? Ayan, wala pa na ako naisip po na mag-video o nag-video ko kay nabuntag, kaglit lang man pud to. Some clips. Ayun, ang sa mga is niabot mig 5 uban pa kini certifications kung kabalik kinsa tong makaano, kinsa tong makaproceed, and 5 is katong kinsa gid tong mag-retake ganon. Kung saan yung mga tips for your coming internship, so naa sa right video. Okay, don't forget to follow and subscribe my YouTube channels and bye bye. Agusan Vlogging time again. Shout out sa inyo.